Hindi po ba't minsan, pagkatapos nating bisitahin ang isang tao, pakiramdam natin ay mas lalo tayong napagod o kaya'y nalungkot o di kaya ay may bigat sa ating puso? Parang naubos ang ating enerhiya at ang kapayapaan na sanay ating dala bago tayo umalis ay nawala na. Lalo na sa ating edad kung saan kailangan natin ang bawat onsa ng enerhiya at kapayapaan para sa ating kalusugan at kaginhawaan. Hindi na po tayo bumabata. Ang totoo po, hindi lahat ng bisita ay nakakabuti sa ating kalusugan, kapayapaan at maging sa ating kaligtasan. Merong mga uri ng tao na kahit gaano pa sila kalapit sa atin, ay mas makabubuti kung iwasan muna natin o limitahan ang ating pakikisalamuha, lalo na kung tayo'y nasa edad sixty-five hanggang eighty. Ito ay hindi po pagiging makasarili, kundi pagiging matalino at mapagmahal sa sarili. Dahil ang kalusugan at kapayapaan natin ang pundasyon para tayo ay maging maligaya at kapaki-pakinabang pa rin sa ating mga mahal sa buhay. Sa video pong ito, tatalakayin natin ang limang uri ng tao na dapat nating pag-ingatan para mapanatili ang ating kalusugan, kapayapaan at kaligtasan. Manatili po kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at makakatulong sa inyong buhay. Simulan na natin sa unang uri ng tao na dapat nating pag-ingatan. Ito ang mga taong punong-puno ng negatibong pananaw at laging nagrereklamo. Kilala niyo po ba ang mga taong ito? Sila yung pag kinamusta mo, laging may problema, laging may hinaing sa buhay, hindi pa nga natatapos ang iyong pagtatanong. Sumasalubong na ang kanilang listahan ng mga kapalpakan, mga pagkabigo, mga sakit at mga reklamo sa gobyerno, sa kapitbahay o maging sa sarili nilang pamilya. Hindi mo pa nga nasasabi ang iyong balita na balot ka na sa kanilang aura ng pesimismo. Sa umpisa, baka maawa tayo o gusto nating makinig at magbigay ng payo. Pero sa kalaunan, mapapansin mong tuwing makakasama mo sila, unti-unti kang nauubusan ng sigla. Ang kanilang mga hinaing ay parang espongha na sumisipsip sa iyong positibong enerhiya. Imagine, ikaw na sa edad mo ngayon ay nagsisikap na maging masayahin at mapayapa, tapos sasalubungin ka ng isang tao na ang tanging usapan ay puro paghirap, kakulangan at kapaitan. Ganitong uri ng pakikisalamuha ay may direktang epekto sa ating kalusugan.
Ayon sa mga pag-aaral, ang matagal na pagkalantad sa negatibong kapaligiran at pag-iisip ay maaring magdulot ng stress. At ang stress, alam nating lahat, ay ugat ng maraming sakit. Maari itong magpataas ng ating blood pressure, magpalala ng ating insomnia, magpahina ng ating immune system at maging sanhi ng pagkalimot o kawalan ng focus. Hindi po biro ang epekto ng emosyonal na stress sa ating physical health. Ang ating puso na kinakailangan ng katahimikan at kapayapaan ay patuloy na binibigyan ng bigat ng mga kwento ng kawalang pag-asa at walang katapusang problema. Halimbawa, si Aling Rosa, seventy-two anyos. Masigla siya tuwing umaga, mahilig magtanim at maglakad-lakad. Pero tuwing Lunes, bumibisita ang kanyang pinsan na laging nagkukwento ng kanyang mga sakit, ang kanyang mga anak na hindi sumusunod, at ang kawalang katarungan sa mundo. Pag-alis ng pinsan, si Aling Rosa ay napapansin ng kanyang mga anak na tahimik, matamlay, at minsan ay sumasakit ang ulo. Hindi niya namamalayan ang negatibong enerhiya ng kanyang pinsan ang umaapekto sa kanyang buong linggo. Ano nga ba ang maaari nating gawin? Hindi naman natin sila maaring tuluyang iwasan lalo na kung kamag-anak. Ang pinakamainam ay magtakda ng hangganan. Maaari nating limitahan ang haba ng ating pagbisita o pakikinig. Kung pakiramdam mo ay nagiging masyado ng mabigat ang usapan, maaari mong palitan ang topic sa mas magaan o mas positibong bagay. Halimbawa, "Naku, kumare, baka makasama sa atin ang puro nega. Tingnan mo ang ganda ng araw ngayon. Anong balita sa iyong halaman?" O kaya, "Pasensya na kumare, kailangan ko nang umuwi, may lulutuin pa ako." Magbigay ng dahilan na hindi magiging masakit para sa kanila. Tandaan, hindi po tayo therapist ang lahat at lalong hindi po tayo obligado na magpasa ng problema ng iba. Ang ating pangunahing responsibilidad ay alagaan ang ating sarili, lalo na sa ating edad. Mas mahalaga ang ating kapayapaan ng isip kaysa sa pag-aalala sa damdamin ng taong hindi naman marunong mag-ingat ng sarili niyang emosyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pangalawang uri ng tao na kailangan nating pag-ingatan. Ito ang mga taong mahilig humiram ng pera o umaasa sa inyong tulong pinansyal. Sa ating kultura, ang pagiging bukas palad, lalo na sa pamilya, ay lubos na pinahahalagahan. Ngunit mayroon pong pagkakataon na ang kabutihang loob na ito ay inaabuso. May mga kamag-anak o kaibigan na tila nakasanayan na ang laging paghingi ng tulong pinansyal at madalas ang tulong na ito ay hindi na nababalik. Sa simula, maaring maliit na halaga lang, pambili lang ng gatas ng bata o panggamot lang sa nanay.
Ngunit habang tumatagal, lumalaki ang halaga at ang mga sitwasyon ay nagiging mas seryoso. Ang problema ay hindi lang sa pagkawala ng pera, kundi sa emosyonal at psikolohikal na bigat na dala nito. Kapag mayroong utang sa iyo, lalo na kung matagal na at wala nang balak bayaran, nagdudulot ito ng stress at alalahanin. Nag-iisip ka kung paano mo babawiin ang pera o kung kakayanin mo bang hindi ka na umasa na maibalik pa ito. Ito ay nagiging dahilan ng pagkabalisa, pagdududa at pagkasira ng relasyon. Para sa atin mga nasa senior years na, karamihan sa atin ay nabubuhay sa fixed income o di kaya ay sa naipong pera. Ang bawat sentimo ay mahalaga para sa ating mga gamot, pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan. Kung patuloy tayong nagbibigay ng pera sa mga taong umaasa lang, maaring dumating ang panahon na tayo naman ang maubusan at mahirapan. Halimbawa, si Lolo Cardo, seventy-five anyos. Mayroon siyang pensyon na sapat lang para sa kanyang pang-araw-araw na gastos at gamot. Ngunit ang kanyang pamangkin na may bisyo at walang trabaho ay laging humihingi ng pambili ng kung ano-ano. Dahil sa awa at pagmamahal, laging nagbibigay si Lolo Cardo. Dumating ang punto na siya mismo ang kinukulang at nahihirapan sa pagbili ng kanyang maintenance na gamot. Ang sitwasyong ito ay hindi lang usapin ng pera, kundi ng pagprotekta sa ating sariling dignidad at seguridad. Paano nga ba ito haharapin? Ang susi ay ang pagtatakda ng matatag na hangganan. Hindi po ibig sabihin na maging matigas ang puso, kundi maging matalino sa ating mga desisyon. Maaari nating sabihin ng mahinahon, ngunit may katiyakan. Pasensya na, anak, apo, pamangkin. Limitado lang ang pera ko ngayon. Kailangan ko rin ito para sa aking gamot at pangangailangan. O kaya, hindi ko na kayang magbigay ng pera, pero kung may maipaglilingkod ako sa ibang paraan, gaya ng paghahanap ng trabaho o pagbibigay payo, handa akong tumulong. Ang mahalaga ay ang maging diretsyo ngunit magalang. Alalahanin na ang pagpapautang sa mga taong hindi marunong magbayad ay hindi makakatulong sa kanila sa pangmatagalan. Sa halip, nagtuturo ito ng pag-asa sa iba at hindi pagiging responsable sa sarili.
Mas mabuting turuan silang mangisda kaysa bigyan sila ng isda habang buhay. Iba po ang magbigay ng tulong sa oras ng matinding kagipitan sa paulit-ulit na paghingi na parang obligasyon mo na. Ang ating mga naipon ay para sa ating sariling kapakanan, para sa ating retirement na pinaghirapan nating itayo. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa mga taong punong-puno ng negatibo at ang mga mahilig humiram ng pera, lumipat naman tayo sa susunod na uri ng tao na dapat nating pag-ingatan. Ngayon dumako naman tayo sa pangatlong uri ng tao na dapat nating iwasan para sa ating kapayapaan.
Ito ang mga taong mahilig magtsismis at gumagawa ng gulo.
Sino sa atin ang hindi nakaranas ng pagiging biktima o saksi sa mga tsismis? O di kaya ay nakarinig ng mga kwento na gawa-gawa lamang at nagdudulot ng hidwaan sa pagitan ng magkakamag-anak o magkakapitbahay? Sa ating kultura, madalas nating sinasabi na ang tsismis ay parang damo na mabilis kumalat at mahirap bunutin. Ang ganitong uri ng tao ay ang mga tagapagsalita ng balita na walang basehan, mga taong mahilig magbigay ng komento na nakakasakit at ang mga nagkakalat ng mga hindi magandang kwento tungkol sa iba. Kapag nakikisalamuha tayo sa kanila, madalas ay hindi natin namamalayan na tayo ay nagiging bahagi na ng kanilang mundo ng tsismis. Maaari tayong makinig o di kaya ay magbigay ng konting komento at bago pa natin malaman, nasisira na ang ating reputasyon dahil tayo ay nakisama sa pagkalat ng tsismis.
Ang mas masakit pa, minsan pagkatapos mong makinig sa kanilang mga kwento, ikaw naman ang magiging susunod na biktima ng kanilang bibig. Ang chismis ay hindi lamang nakakasira ng relasyon, nakakaapekto rin ito sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Kapag ikaw ay nasa isang kapaligiran na puno ng chismis at negatibong usapan, nagiging balisa ka. Nag-iisip ka kung ano ang sinasabi nila sa likod mo o kung paano mo ipagtatanggol ang sarili mo sa mga akusasyon na hindi mo naman ginawa. Ito ay nagdudulot ng stress na tulad ng nabanggit ko kanina ay ugat ng maraming sakit. Maaari itong magpataas ang blood pressure, magdulot ng hindi pagkatulog at maging sanhi ng pagkalimot. Halimbawa, si Lola Perla, sixty-eight anyo, mahilig makipagkwentuhan sa kanyang mga kaibigan sa tindahan. Ang problema, ang madalas nilang pag-usapan ay tungkol sa buhay ng ibang tao, lalo na ang mga kapalpakan at pagkakamali ng kanilang kapitbahay o kamag-anak. Tuwing umuwi si Lola Perla, pakiramdam niya ay may bigat sa kanyang dibdib at minsan ay nag-aalala siya na baka siya naman ang pag-usapan. Ano maaari nating gawin? Ang pinakamahalaga ay iwasan ang pakikinig at pakikisali sa sismis. Kapag nakarinig ka ng sismis, maaari mong palitan ang topic sa mas magaan o mas positibong bagay. Halimbawa, naku kumare, huwag na natin pag-usapan ang iba. Tingnan mo ang ganda ng bulaklak sa labas. Saan mo nakuha yan? O kaya, Maaari kang maging diretso at sabihin, "Ay, ayoko po kasing pag-usapan ang buhay ng iba, nakakasama po sa loob." Hindi po ibig sabihin nito ay maging masungit, kundi maging matalino sa iyong mga pinipili. Ang iyong kapayapaan ng isip ay mas mahalaga kaysa sa pagiging bahagi ng isang usapan na nakakasira ng relasyon at kapayapaan. Tandaan, ang isang bibig na mahilig magtsismis ay hindi kailanman magiging mapayapa. Ngayon, para sa ikaapat na uri ng tao na kailangan nating pag-ingatan, ito ang mga taong hindi nagbibigay halaga sa inyong kapayapaan at pangangailangan. Ito ay mas sensitibong paksa dahil madalas ang mga taong ito ay malapit sa ating puso, mga anak, apo o iba pang kapamilya. Hindi naman po ibig sabihin nito ay masama sila, ngunit mayroon lamang silang kakulangan sa pag-unawa sa mga pangangailangan at limitasyon ng isang nakatatanda. Sila yung madalas manghingi ng pabor na hindi naman nila kailangan o kaya'y umaasa na gagawin mo ang mga bagay na lampas na sa iyong kakayahan. Halimbawa, hinihiling nilang bantayan mo ang iyong mga apo sa loob ng ilang araw kahit na alam nilang hirap ka na sa paggalaw at pagod ka na, o kaya pinipilit kang sumama sa mga lakad na masyadong nakakapagod para sa iyong edad at kondisyon. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay maaaring magdulot ng matinding pagkapagod, hindi lamang pisikal kundi pati na rin emosyonal. Maaari kang makaramdam ng guilt kung di ka makasunod sa kanilang kagustuhan o kaya galit dahil hindi nila naiintindihan ang iyong kalagayan. Ang pagkapagod na ito ay nagdudulot ng stress na, sa muling pag-uulit, ay hindi maganda para sa ating puso at isip. Mahalaga na maunawaan natin na sa ating edad kailangan nating unahin ang ating sarili. Hindi po tayo pwedeng laging maging super lolo o super lola kung ang kapalit naman ay ang ating kalusugan. Meron tayong mga limitasyon at kailangan nating igalang ang mga limitasyong iyon. Halimbawa si Tatay Ramon, seventy anyos. Gusto niya maging kapaki-pakinabang sa kanyang pamilya, kaya naman madalas niyang pinapayagan ang kanyang mga anak na iwan ang kanilang maliliit na apo sa kanya sa loob ng ilang araw. Hindi niya alam, kinakapos na siya sa tulog at hirap na hirap na siya sa paghabol sa mga makukulit na bata. Dahil sa pagod, madalas siyang nakakatulog sa upuan at minsan ay nakalimutan pa niyang inumin ang kanyang maintenance na gamot. Ang resulta, masama ang pakiramdam niya at naapektuhan ang kanyang kalusugan. Ano ang maaari nating gawin? Ang pinakamainam ay ang maging tapat at malinaw sa pagtatakda ng hangganan. Maaari nating sabihin ng mahinahon, "Anak, mahal na mahal ko ang aking mga apo, pero kailangan ko ring magpahinga. Maaari ko silang bantayan ng ilang oras, pero hindi na ako makakayanan ng ilang araw.
O kaya, gusto ko sanang sumama sa inyo pero pakiramdam ko ay masyado itong makakapagod para sa akin. Mas gusto kong magpahinga na lang dito sa bahay. Hindi po ito pagtanggi sa kanila, kundi pag-aalaga sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagiging matalino upang mapanatili mo ang iyong kalusugan at lakas para mas marami ka pang magawa sa mga bagay na mahalaga sa iyo at sa mga taong mahal mo sa mga paraan na kaya mo. Ang pagiging may kakayahang mag-set ng boundaries ang senyales ng pagiging matalino, hindi kahinaan. Mahalaga na unahin natin ang ating kapayapaan at pangangailangan dahil kung hindi natin ito gagawin, sino ang gagawa para sa atin? Ngayon, narito na tayo sa ikalima at huling uri ng tao na dapat nating pag-ingatan para sa ating kalusugan at kaligtasan. Ito, ang mga taong may kapabayaan sa kalinisan o hindi ligtas ang kapaligiran. Sa ating edad, mas madali na tayong kapitan ng sakit at mas mataas ang tsansa nating madisgrasya. Kung bibisita tayo sa isang bahay na hindi malinis, magulo o may mga nakakalat na gamit, naglalagay tayo sa panganib ng pagkakasakit o pagkadulas. Isipin niyo po, isang bahay na maraming alikabok, hindi nalilinisan ang banyo o kaya'y may mga nakakalat na kawad ng kuryente sa sahig, o kaya naman mayroong alagang hayop na hindi nalilinisan at may mga insekto na nagliliparan. Hindi po ito pagiging mapili o masilyan, kundi pagiging maingat para sa ating sariling kapakanan. Ang isang marumi o magulong kapaligiran ay pugad ng mikrobyo at sakit. Ang alikabok ay maaaring magdulot ng hika o alerhiya. Ang mga hindi nalilinisan na palikuran ay maaaring pagmulan ng impeksyon. At ang mga nakakalat na gamit o basa na sahig ay maaaring maging sanhi ng pagkadulas at pagkabali ng buto na napakadelikado sa ating edad. Alam po natin lahat na ang isang bali ay mahirap nang gumaling sa ating edad at minsan ito pa ang nagiging simula ng iba pang komplikasyon sa kalusugan. Halimbawa, si Nanay Fe, seventy-eight anyos, mahilig siyang bumisita sa kanyang pamangkin. Ngunit ang bahay ng pamangkin ay laging magulo, maraming kalat at hindi malinis ang banyo. Isang araw, habang paalis si Nanay Fe, nadulas siya sa basang sahig ng banyo at nabali ang kanyang balakang. Matagal siyang naospital at kailangan pa ng operasyon. Ang simpleng pagbisita ay naging sanhi ng matinding paghihirap at gastos para sa kanya at sa kanyang pamilya. Ano ang maaari nating gawin? Ang pinakamainam ay iwasan o limitahan ang pagbisita sa mga lugar na sa tingin natin ay hindi ligtas o hindi malinis para sa ating kalusugan. Kung kinakailangan natin bumisita, maaari tayong mag-suggest na magkita na lang sa labas, gaya ng sa parke, sa restaurant, o sa bahay ng ibang kamag-anak na mas malinis at ligtas.
Maaari ring maging tapat pero magalang. Anak, magandang magkita tayo pero baka sa parke na lang tayo magkwentuhan. Mas presko ang hangin at mas komportable ako doon. O kaya, hindi muna ako makakadalaw sa inyo ngayon, medyo sensitive ang baga ko sa alikabok. Walang masama sa pagiging maingat sa sarili, lalo na kung ang kapalit ay ang iyong kalusugan at kaligtasan. Tandaan, sa ating edad, ang bawat pag-iingat ay mahalaga. Ang simpleng pagkadulas ay maaaring magdulot ng matinding pinsala na magpapahirap sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi po ito pagiging judgmental sa kanila, kundi pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa ating kalusugan. Mas mabuting maging maingat kaysa magsisi sa huli. Pinag-uusapan po natin ang limang uri ng tao na kailangan natin pag-ingatan para sa ating kapayapaan, kalusugan at kaligtasan. Nariyan po ang mga taong punong-puno ng negatibong pananaw at laging nagrereklamo. Ang mga mahilig humiram ng pera o umaasa sa inyong tulong pinansyal. Ang mga tsismosa at gumagawa ng gulo. Ang mga hindi nabibigay halaga sa ating kapayapaan at pangangailangan. At ang mga may kapabayaan sa kalinisan o hindi ligtas ang kapaligiran. Tandaan po ninyo, hindi po ibig sabihin nito ay tuluyan nating iiwasan ang lahat ng tao o na maging mag-isa na lamang tayo sa ating buhay. Ang punto po ay ang pag-aalaga sa sarili, pagtatakda ng hangganan at pagpili ng mga pakikisalamuha na nagpapabuti sa ating buhay sa halip na nagbibigay sa atin ng bigat. Sa ating edad, mas mahalaga ang kalidad kaysa sa dami ng ating relasyon. Mas mahalaga ang kapayapaan ng ating isip kaysa sa pagiging laging nakikisama kahit na nakakasama na sa ating kalusugan. Ang pagprotekta sa ating sarili mula sa mga negatibong impluwensya ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagiging matalino, pagiging mapagmahal sa sarili at pagbibigay halaga sa mga taon na ibinigay pa sa atin. Kung kayo po ay nakakaranas ng ganitong sitwasyon o kung mayroon pa kayong ibang uri ng tao na sa tingin nyo ay dapat iwasan para sa ating kalusugan at kapayapaan, ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan at payo ay malaking tulong sa ating komunidad dito na binubuo ng mga nakatatanda na naghahangad ng magandang kalusugan at masayang buhay. Ang bawat isa sa atin ay mayroong karapatang mamuhay ng may kapayapaan, dignidad at kaligtasan. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito at nakakuha kayo ng bagong kaalaman, paki-like po at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhang tips at payo para sa ating mga nakatatanda.
Dahil ang layunin po natin dito ay tulungan ang bawat isa sa atin na magkaroon ng mas masaya at mas malusog na buhay sa ating ginintuang edad. Maraming salamat po sa inyong panonood. Naway laging puno ng kapayapaan, kalusugan at kagalakan ang bawat araw ninyo. Tandaan, karapat dapat po tayong mabuhay ng may kalidad at may proteksyon sa bawat yugto ng ating buhay. Huwag nating kalilimutan ng ating kalusugan at kapayapaan ang ating pinakamahalagang yaman. Alagaan po natin ito ng buong puso. Hanggang sa susunod, mga mahal kong kaibigan at kasama.